Kung totoo talaga matibay ang ebidensya nyo at talagang totoo yung mga sinasabi nyo, idaan nyo sa legal na proseso, idaan nyo sa korte. Ito na.
Nasabi niyo po ang may abogado si Garma. Ba't po walang abogado si Grijaldo?
Kasi vetting process pa lamang yun eh. Alam mo sa Kongreso, kinakausap muna namin. And then kapag nalaman namin na uh, pwede natin i-validate yung mga sinasabi niya, then the lawyers will come out.
Dapat meron po muna silang idea kung anong sasabihin ng resource person. O, di ba? Ngayon, nahuli kayo. Ito pa yung sinabi ni Dan Fernandez, mga Lodi, na script lang daw po nila Tatay Duterte yung ginawa po ni Colonel Grijaldo. Ito po.
Sasalita siya against us. Well, script nila yun eh.
Ito si Tatay Duterte, hindi titigil yan hanggat hindi napapatunayan na talagang ginawa niyo yung sinabi ni Colonel Grijaldo. Yung mga witnesses na sinasabi ninyo, ipagdasal nyo na hindi magsibaliktaran yan. Baka kasi mangyari dyan, eh magsibaliktaran yung mga witnesses ninyo kapag ang naging pangulo natin sa susunod na eleksyon ay si V P Sara Duterte na. Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Welcome back po sa ating channel. May pa-presscon po agad to si Abante at saka si Fernandez. Simula po nung binuking po sila ni Colonel Grijaldo dito nga po sa Senado. At eto mga Lodi, dahil nga po kakasuhan daw po sila di umano ni Tatay Duterte about po doon sa ginawa nilang pagkukonsaba o dapat sabihin ni Colonel Grijaldo. Eto na nga mga Lodi, nag-explain na po sila at todo palusot po sila pero sablay po talaga ang palusot nito ni Dan Fernandez. At nabuking po natin na hindi po tugma ang mga pinagsasabi ni Abante at saka ni Dan Fernandez pagdating po sa kanilang eksplanasyon about po dito sa pakikipagkita kay Colonel Grijaldo. Pero bago po ang lahat mga Lodi, pakinggan po muna natin yung opening statement o mensahe nito ni Abante sa mga kababayan natin. Pa-presscon pa more.
Willful killings affected thousands of civilians, with the International Criminal Court estimating between twelve thousand and thirty thousand deaths between July twenty sixteen and March twenty-ninth. Second, the victims were primarily civilians,
Sibilyan daw.
suspected by police authorities to be involved in third, these killings occurred in a widespread systematic attack across various cities, municipalities. These killings were executed under a state or organized poli- organizational policy, namely anti-drug campaign of former President Duterte, which included a national system of rewards.
Ito yung pinipilit nila mga Lodi na meron daw pong reward system about po dyan sa pagpapatay daw po sa mga kriminal at saka <laughs> adik.
This hierarchy.
Duterte's admission <clears throat> in the Senate hearing, made spontaneously and as an admission against interest, is binding upon him. This must be recognized as evidence all present and future cases relating to the war on drugs.
Oh.
What we witnessed during the former president's testimony was a shocking normalization of brutality, a normalization of death, and a disregard for due process that has infected our legal institutions.
Wow. Ang lakas magsalita ng legal, mga lodi, ni Abante. Pero hindi nila nilalagay sa legal na paraan ang ginagawa nilang investigasyon about po dito sa sinasabi lang war on drugs at mga biktima daw po nito. Bakit dyan nyo tinatalakay sa Congress itong pag-iimbestiga about po dyan na meron naman po tayong korte? Bakit kailangan pa ninyong ihayag sa mga tao, sa publiko, kung ano man yung ginagawa nyo dyan sa Quadcom? Para ano? Para sirain ang mga Duterte. Di ba yan naman talaga ang punto nitong Quadcom na to? Para ipamukha sa sambayan ng Pilipino na masama ang ginawa ni Tatay Duterte, pero mas lalong lumalabas na mas pabor po ang mga kababayan nating Pilipino dyan po sa war on drugs ni Tatay Duterte. Pahiya kayo, no? So eto mga Lodi kasi ang gusto niyang palabasin dito dahil inaako daw po ni Tatay Duterte kung ano man po yung nangyari nung nakaraan. Dapat kasi ganito yan. Kung legal na paraan ang gusto nyo mangyari, idaan nyo sa proseso na legal <laughs> din. Hindi yung kayo mag-aakusa na ganito ganyan. Sila yung nagpapa... Kagaya nung sinabi nyo dun sa isang pulis na inimbestigahan nyo dyan, na parang gusto nyo ipamukha sa sambayan ng Pilipino na yung pulis na yun talaga ang nag-snipe ng mayor. Pero sasabihin nyo dyan, ay hindi naman namin sinasabi. Pero itatanong nyo, nakahawak ka na ba ng sniper rifle? Tapos magpapakita kayo ng mga pictures na humahawak nga siya ng sniper rifle. Anong klase naman tong Quadcom na to? Kung totoo talaga matibay ang ebidensya nyo, matibay yung mga witnesses ninyo, at talaga totoo yung mga sinasabi nyo, idaan nyo sa legal na proseso, idaan nyo sa korte. Hindi yun nagpapapogi kayo dyan na kunyari, eh, ganito talaga ang ginagawa ng Quadcom. Iniimbestigahan talaga namin yung mga lahat ng detalye. Tapos maikipag-usap kayo sa resource person. So eto mga Lodi, hindi ko na ipapakita yung buong video nito ni Abante. Nakakasuka kasi. Ginamit na naman niya ang salita ng Diyos dito po sa kanilang press con. Yan po talagang ayoko. Yung nandyan ka sa politika tapos gagamitin mo yung salita ng Diyos para lang maluwas ka. Anak ng tinapay ka. Dito tayo kay Dan Fernandez, mga idol.
I understand may mga statement na rin po tayo kahapon denying the statements of uh, Grijaldo. Pero just to be clear, para mas maipaliwanag lang po sa ating mga kababayan. So may nangyari nga po bang private meeting about dun sa statement nga with Grijaldo? And uh, ano po kaya yung uh, reason, kung meron man, na bakit siya kailangang ipatawag in private, si Grijaldo po?
Ito, yari.
Uh, well, uh, unang-una talagang there was a uh, incident na talagang uh, pinatawag namin siya. Pero not on our own, own volition.
Ito ha, inamin niya na pinatawag po talaga.
Ang resource person, ha?
Because it was uh, Colonel Garma, as uh, what I'm saying sa mga interview sa akin, that asked na kausapin si uh, Colonel uh, Grijaldo.
So, eto, tinutulak na nila si Colonel Garma. Yari na kayo talaga nito dahil hindi na sila makakalusot. At eto, may natuklasan tayo dito. Tuloy po natin.
Si Colonel Grijaldo, uh, according to uh, Colonel Garma, is a friend of her. So, uh, sabi namin, tama-tama, andun si Colonel Grijaldo, so tawagin na natin. So, it was at the back of the Quadcomm. So, nung kinausap namin siya, sabi ko nga kay uh, Chairman Abante, kausapin natin kasi nga kaibigan daw, uh, siya makakapag-confirm ng mga affidavit na ginawa niya doon sa supplemental.
O, ayan ha, klaro ha. Pero dito sa isang video interview po ni Karen Davila kay Abante, mga idol, iba po yung sinabi ni Abante. Eto po yun, no? Hindi tugma.
Yeah.
What is your business and Dan Fernandez's business speaking to a resource person? Why would you do that?
Ito, ito, ito mga lodi.
Uh, he was uh, actually a classmate of uh, Colonel Garma. And Colonel Garma asked us
Na, kanina, sabi ni Kong Dante, na ito daw po si Colonel Garma ang nagsabi po kay Kong Dante na ipatawag daw po ito si Colonel Grijaldo.
if we can talk to uh, Colonel Grijaldo because he has something to say.
Ah. Pero yung statement po ni Colonel Grijaldo, mga lodi, parang yun po yung nagtutugma talaga. Kasi nga po, bigla daw po pumasok ito si Abante matapos po makapasok po ni Dan Fernandez. Anak na tinapay naman, oh. Pero ang tanong dyan talaga, pwede ba yung ginagawa ninyo sa resource person? Parang pangunguntsaba kasi yung gusto nilang gawin nun. Kaya lang po, hindi po sila nag-success dito po sa mabuti nating pulis na si Colonel Grijaldo eh. Sino nga po ba talaga nagsisinungaling sa kanilang dalawa, mga idol? Ito pa po.
So, uh, what we did was, yung lawyer, sinabi namin na pumunta para in the spirit of transparency. Kasi mahirap naman na, na kami lang. Kasi we always see to it na dapat talagang uh, merong kasama.
Oh, ito. Sablay din to, mga idol, ha?
As a matter of fact, yun din ang sinabi ko sa media that prior to the Quadcomm uh, hearing, nagkausap kami ni Colonel Garma.
Hmm?
And uh, I asked the permission of the chairman uh, to be with me. And uh, he accompanied me para at least uh, transparent talaga yung usapan. Uh, unfortunately, yung sinasabi niyang coercion and harassment, it never happened. Talagang wala namang coercion na nangyari. nangyari. And ako, natatandaan ko kasi merong isang tao na naandun sa loob pa eh.
We.
Aside from the two witnesses na at the two uh, lawyers ni uh, Garma,
Nadulas, ha? Two witnesses. Kasi sinabi po ni Colonel Grijaldo na meron pong witnesses doon po sa office na pinatawag po siya. Ito na.
si, si chairman, saka ako, and then somebody, nakalim, na, kilala ko siya sa mukha, hindi ko lang matandaan kung sino na staff yon.
Ayan, may staff nang tatawagin niya sa susunod para mag-explain sa kanila at magpatunay na hindi totoo yung sinasabi ni Colonel Grijaldo.
Alam na natin yan mga idol eh.
So, we were discussing yung, I think it was number seventeen na sinabi ko, ito, uh, sabi ni Garma, makukonfirm mo daw yung sa reward uh, system.
<laughs> Ah.
Naku, wala po kaming alam dyan. Wala po akong alam dyan.
Inamin niya, meron siyang tinuro number seventeen kuno. Anak ng tinapay ka, Dan Fernandez.
So, pinoint ko pa yung iba, yung nineteen ninety-nine. Tama yung sinasabi niya.
Oh. Oh, tama, inamin.
Pero yung kinoerce namin siya at uh, hinaras namin siya, kasi ang coercion talagang gagamitan mo ng threat eh. Gagamitan mo siya ng force eh.
Wow.
Kung ginamitan natin siya ng force during that time, di ba? There was still a lot of time for to react eh.
Palusot.
Eh, unfortunately, hindi niya yung ginawa. At, at, at the same time, we cannot do that. Alam mo, it's so unethical for the two of us not telling, ano, yung sa mga chairman like si Ace, uh, uh, Chairman Acop, saka si uh, Congressman Paduano, about do sa, sa isyong yon.
We.
Kung pipilitin namin siyang magsalita. And it will be against sa ating uh, procedure na to vet first yung mga magsasalita para at least sigurado tayo.
Ah, gusto nyo lagi sigurado kayo sa mga pinapapunta nyo dyan sa Quadcom. Gusto nyo pabor sa inyo lagi yung isasagot ng mga resource person, ng witnesses, para hindi na magka-rumble-rumble yung script ninyo. Anak na tinapay naman, nahuhuli yung mga isda talaga sa bunganga, eh, no? Bakit nyo gustong i-confirm na tama nga naman talaga yung sasabihin ng isang resource person? <laughs> Anak ng tinapay.
Bakit nila ginagawa to against us?
Ah, eto na.
Well, unang-una, demolition yun.
Ha?
Pangalawa, it's a um, it's an attack against me and, uh, well, against you. And uh, most likely, uh, they really wanted to discredit the whole of the Quadcom. And it's quite unfair, no, to all of the members of the Quadcom, especially the chairman. What happened nang in-invite invite namin in, with our own volition na, na to talk to, uh, to uh, Colonel Grijaldo because it was asked by uh, Colonel Garma.
Yari.
And sa amin, yun ang nakita kong uh, naging repercussion ng uh, ginawa namin. But of course, in every uh, vetting that we are doing, we always see to it that there are people around.
So, eto pa yung malupit na sinabi ni Dan Fernandez dyan at talagang maglulubog sa kanila sa putik.
Ah, ano rin po yung masasabi nyo na paulit-ulit sinabi ni former President Duterte na subornation of perjury at sabi nga niya maghahain pa siya ng kaso against ah, about this against you po, sir. Ah, ano pong masasabi nyo ron at ah, bakit po ba nung meeting wala ring abogado mismo? Kasi ang nasabi niyo po ang may abogado si Garma.
Ito na.
Ba't po walang abogado si Grijaldo?
Kasi vetting process pa lamang yun eh. Alam mo sa Kongreso, kinakausap muna namin. And then kapag nalaman namin na uh, pwede natin i-validate yung mga sinasabi niya, then the lawyers will come out.
Wow! Dapat meron po muna silang idea kung anong sasabihin ng resource person. Tapos saka po tatawagin yung kaniyang attorney para po ma-validate daw po yung sasabihin.
Anak na tinapay naman, oo. Kailangan pa bang i-validate nyo muna yung sasabihin ng resource person? Hindi na po yun naayon sa batas. Parang gusto nyong maggumawa ng kwento na ganito dapat yung gagawin natin. Magkakaroon kasi kayo ng idea kung saan kayo lulusot. O, di ba? Ngayon, nahuli kayo.
And that's the reason why we asked na kung pwede yung dalawang lawyer pumunta doon para at least transparent yung usapan. Now, kung nagsabi siya na, yes sir, kinoconfirm ko po yan, alam ko po yung reward system. And then, bring your lawyer.
O, di ba?
Yun,
Kailangan munang i-confirm na i-acknowledge ni Colonel Grijaldo yung about po dun sa reward system na sinasabi nila. Saka daw po tatawagin yung lawyer. Ang lupit nyo! <laughs> Ito pa yung sinabi ni Dan Fernandez, mga Lodi, na script lang daw po nila Tatay Duterte yung ginawa po ni Colonel Grijaldo. Ito po.
sasalita siya against us, well, script nila yon eh. Bahala sila doon.
Wow!
Well, uh, panindigan niya kung ano magiging repercussion sa kanya. Yung kanyang affidavit na kinorse, hinaras, and under oath siya, mabigat yun. And uh, we will do something. And this is will be collective. I mean, not me, not him, but the whole of the Quadcom. Because the integrity of the Quadcom is at stake here. And we have done nothing wrong.
Wow, lupit ah. Integrity yung pinag-uusapan pa dyan ah. Wala daw silang ginawang masama, mga Lodi.
Sir, sorry, yung sa statement lang po ni uh, Pres- uh, former President Duterte about uh, subornation of perjury, ano pong masasabi niyo doon na is uh, he even said na magfa-file siya ng case about this?
Well, ako, uh, carry on. Di, we will uh, take action on that. Kung magpa-file sila sa amin, then yun ang ano, yun ang mga mga repercussion of the things that we are doing eh. Di we will uh, take action on that. Kung magpa-file sila sa amin, then yun ang ano, yun ang mga mga repercussion of the things that we are doing eh.
Wow, ang lupit oh. Talagang, uh, yun daw po kasi yung talagang mangyayari sa mga ginagawa nila. Meron daw po mga ganitong senaryo, parang ganun yung gusto niyang ipaintindi. Dahil po sa kabutihan na ginagawa nila para sa bayan, para sa mamamayan. Ang lupit nyo talaga. Huwag kayong mag-alala, Dan Fernandez at saka Abante. Ito si Tatay Duterte, hindi titigil yan hanggat hindi napapatunayan na talagang ginawa niyo yung sinabi ni Colonel Grijaldo. Alam natin na may paglalagyan itong dalawang kongresista na to. Saya-saya muna kayo dyan kasi alam naman natin na nasa posisyon yung inyong amo. Kaya medyo safe pa kayo ngayon. Pero kapag napalitan tong administrasyon na to, kayo ang babalikan ng mga kasong pinagagagawa nyo sa administrasyon ni Tatay Duterte na hanggang ngayon na hindi nyo naman sinasampa sa korte. At eto pa mga idol ha, yung mga witnesses na sinasabi ninyo, ipagdasal nyo na hindi magsibaliktaran yan. Baka kasi mangyari dyan, eh magsibaliktaran yung mga witnesses ninyo kapag ang naging pangulo natin sa susunod na eleksyon ay si V P Sara Duterte na at kayo naman ang malagot dito. Hanggang dito na lang po muna tayo. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin. Tagam!